Good morning everyone! Problema mo rin ba ang babaunin ng anak mo? Baka makatulong sa'yo to. Kailangan lang natin ng 5 hotdog, chicken franks po yung gamit ko. Hiwa-hiwain lang natin. Kailangan lang din natin ng 4 na itlog, large po yung gamit ko. Timplahan lang natin ng asin. And then magic sarap tsaka pamintang durog or paminta powder. Puro tansya lang yan guys. Nagpainit na tayo ng cooking pan. Madali ang luto lang po ito guys. Napakadali lang lutuin. Ayan. Maglagay tayo ng mantika. And then iprito natin muna yung hotdog natin. Kapag naprito na ito, ilalagay na natin yung itlog. Ibubuhos na natin dyan. Kailangan makover lahat yung ating hotdog. Tinakpan ko siya guys para maluto hanggang ibabaw. Mahinang apoy lang po. Tapos para baliktarin natin, ganyan lang po yung paraan ng ginawa ko. Ayan, nagkuha ko ng plato, tapos nilagay ko lang. Ganyan, napakadali lang. Medyo nasunog lang ng kaunti. So ito na siya guys, may pambaon na tayo, may pambaon na rin sa mga kids. Marami pong salamat, hanggang sa muli po. Bye!